Hello guys! Ayan, ito yung unang-unang ano namin, videos. Ayan. Sa aming lote. Ayan.
Mali, dapat. Yan. Yan na.
Kainit gida dito.
Kainit. Ay, adlaw pa, kainit. Kainit na.
Matukad ka na?
Pero kaya dito ang kanya.
Matukad ka na?
Pahapon na.
Yung hakot ko.
Hanggang buwas na yan, matrabaho na sa labas ko.
Ay, ay, ya, pasok no, ya pasok.
Halid mo ba?
Ha, oo.
Eh, si Moy Moy, daw, ang holiday nila daw kahapon.
Ayan, first time kong sinama sila sa bundok. Pero sa kubo ito ng kapitbahay namin. Sarap dito. Ano dito, mapuno.
Baka anong tawag dito? Mahirapan tayong sumakay.
400 ang isa ni adto. Ang madagko 800, 900. Mapatong kuyang sa amon tong kadagko kay dayon. <clears throat> Ato hay pang paibabaw pa lang ato. Ang sa idayon kulang pa kami ng unom. Nagbago naman gani isip ni Lisyo kay mabakay anay kuno kami sim na ato ang kuno. Tong ihambay mo nga sim na tigwan na. Dahil sa kana lang ang among atong kuno. Pero mapabakay gyapon kami simento. <clears throat> Simento kag baybay. Ang patibay. <clears throat> Nagtalbos ano na eh, talbos-talbos na eh.
Pag nag-ano yan, natuto na yan, ubos yung alokbati na yan.
Ay, hindi naman ginamit yung ano mo, yung
Ay, hindi na, tinanggal namin dito.
Bukas pa yan. Oo, dyan pa yan sa hagdan niya.
Tinanggal namin dito.
tinanggal din yung kinuha mong ano na saging.
<coughs> Ay, tinanggal nga ni ano, ni
Ayan, kape tayo sa bundok. <laughs> Saging. Ay, asawa ko. Kape tayo. Ayan. Anong oras na ba, tatay?
Ano.
Kape kami, kape.
Lakas ng ulan. Ayan, andito kami sa kabundukan. Ayan. Bumili kami ng yelo, tsaka tinapay. Hinihingal ako. Ayan, ang bilis ng mga kasama ko. Hoy, hintayin niyo ako. Pababa, pababa ito, pababa. Mas malapit kasi dumaan dito kasi ano, hindi mainit. 10 AM na. Super init na dun sa kalsada. Kaya dito kami dumaan shortcut. Ayan, dito sa kabila. Nakadaan ako dito nakaraan, nakaraang araw. Nang pumunta ako dito is dito rin kami dumaan. Pag pauwi, kasi mas malapit nga dito. Ayan, kasama ko. Ayan. Sige, sige, go.
Bing, ali, Bing! Bing! Bye-bye. Uwi na ako.
Ano? Mga trabaho siya akong iyan libo. <laughs> Oh, ako yan libo. Nakainaway kami na 2,000. Ano tan. Tugo, hindi ko maintindihan yung mga gamit. Pero doon ka ba kayo nag-isa na nagbukas? Bukas, basta bukas magluto tayo ng ano. Maaga ako maglaba.
Nang?
Bukas. Para pag...
Maglalaba, magigib ka pa ng tubig. Ano ba naman?
Ay, naku, kadali-dali lang yan ng tubig. Ay, mamayang hapon, ay maigib na yan. Hindi mamayang hapon, mamayang madaling araw.
Hmm.
<laughs> Ano, overtime? <laughs> Puros ka na lang ito overtime, ha? Wala ka na angkan, magayaman ka na sa overtime.
Kami go overtime sa trabaho.
Hindi na ito ba? Oh. Picture mo si Mamay para <laughs> kita mo. O, diba? Magandang bita, maganyan ng kalaki. Kaysa kalaki-laki. Yung sa amin na, maliit na pangit eh.
O, ba't may awang, oh?
Di pa, siliso kasi, yung sunod lang yung sunod lang.
Anong problema yan? Konting ano lang yun.
Sinunod lang niya yung ano to, bildo.
Gano'n lang sila kaya kaya ini mga dayanan din sa pilit. Kaya pa kami. Hindi ay, dali lang man ni pag mo lang ni.
Ay, hindi pa pala dito, oh. No? Ano yung ukayan pa ining duta?
Kaya pa yan. Oo, dapat ko kaya niya may pag ano, tatagusin niya pag nagatanom.
Kaya nga. Natagusan.